Hello guys! Kumusta kayong lahat? Ngayon po, umorder po ako sa Lazada ng ceramic firm. Ceramic, ceramic film. Tapos, nagpalit kasi ako ng tempered glass dito sa cellphone kasi sira na. Ayun po, kailangan natin bumili ng tempered glass o ceramic, kahit anong gusto niyo po para protection lang sa ating cellphone kapag nasira. Ayan, bago ikabit po yung ceramic or tempered glass, lilinisin mo na yun. Tapos, pag nalinis na, ikabit na yung, ididikit lang po yan, yung tempered glass na yan. Yan, maganda yung napili kong tempered glass kasi privacy siya. Ikaw lang makikita sa center. Kaliwa't kanan, hindi mo siya nakikita. Ayan na nga po, tapos na. Ay, massage-massage lang po yan. Tapos, ayusin ng maigi para mailapat. Dahan-dahanin lang yung paglagay para hindi masira. Para malapat ng maayos. Ayan guys, para hindi masira yung cellphone, pwede niyong bilhan ng protection. Ayan lang guys. Thank you. Ayan, open na siya. Tapos na.